Good day mga boss. Bali magpapalit tayo ng Sachtler Ducati switch and seven buttons. Left and right yan mga boss. Ayan. Bali yung stock handle switch niya papalitan natin. Ito yung stock and then ito na yung bago. May mga babaguhin lang sa mga wirings mga boss. Dala ng malayo yung pinaka stock harness dun sa may bagong handle switch. And then magtatabas din tayo dyan mga boss para maging fit yung bagong handle switch. Diyan nga mga boss ay natapos din natin. Then shoutout sa may-ari nito kay Robic. Then sa mga tropa natin dyan, lalo sa B P M I at yung tropa natin nasa ibang bansa. Yan. Tsaka kung nagustuhan mo ating video mga boss, like and share and subscribe sa ating YouTube channel. And thank you and ride safe sa inyo.